Hello po, mga mami! So ayan, papunta po tayo sa may MOA, SM MOA. And hindi po tayo napunta sa SM dahil iba po ang ating napuntahan sa may food park. And then magpakita ko po dito sa inyo, ang kanyang view ay talaga naman po masasatisfied ka. Ayan po ang view ng ating pinupuntahan. So, talaga naman pong sulit na sulit ang iyong gagastusin. So, kahit na halagang 2,000, ay mapapasaya mo na ang iyong pamilya. And ayan po. So, talagang sulit po sa ating paningin, sa ating mga mata. Dahil nga po ay parang nasa Japan na ako. Dahil dreams ko naman po talaga ang magiging sa Japan. And ito din ang dream ng aking J. So ayan, yan po ang mga ganap ng kaniyang mga paglalakwatsa. Ayan, ang ganda po talaga. Pakiramdam ko nasa Japan na ako. Dahil nga po si G ay isang lakwatsira, yan po ang dream niya. And dito, wag ka mga mamsi. Magsusuot siya ng kanyang pang Japan dress. So, di ba? O, mukhang Japanese na siya. Pero kahit na magmukha ka mang Haponesa sa iyong damit, dahil may bagyo, meron ka ba? So hanggang pauwi, maulan pa rin po mga mamsi. Mag-ingat po tayong lahat sa daan, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Ang ganda ng paligid kahit na maulan, maaliwalas kahit pa man may bagyong parating. So yan na po ang mga ganap. Maraming salamat po. Thank you and please pa-subscribe po.
Siya ang iyong bagong asawa na si Moan.